Muling umarangkada ang Bayanihan sa Estero program ng M M D A. Ngayong araw, isang estero sa Pasig City ang kanilang nilinis sa pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan. Si Crystal Ramizares, una sa Balita, live. Yes, Crystal?
Sinakop na ng makakapal na water hyacinth ang kahabaan ng Ilugin Creek dito sa Pasig City na isa sa mga rason kung bakit nagbabara ang mga pumping station na nagdudulot ng pagbaha sa kanilang lugar. Kaya naman mula kaninang umaga ay nagsasagawa na ng bayanihan sa paglilinis ng estero sa pangunguna ng M M D A. Bilang bahagi ng kanilang bayanihan sa Estero program, naglinis sa Ilugin Creek ang M M D A katuwang ang lokal na pamahalaan ng Pasig. Ang creek na ito ay kadugtong ng nilinis na Buli Creek nitong nagdaang Agosto, kung saan parehong naglipa na ang water hyacinths na binabahayan na rin ng mga lamok.
Makapal din po ang water hyacinth at marami daw po lamok. So after po nating linisin ito, magkakaroon tayo ng uh, defogging or misting para mawala po yung lamok.
Personal ding ininspeksyon ni Pasig Mayor Vico Sotto ang sitwasyon ng estero kasabay ng pakikipagtulungan sa M M D A sa pagtatayo ng Material Recovery Facility para sa brick at charcoal making gamit ang mga tinanggal na water hyacinth.
Basta kami sa lokal na pamahalaan, sinisiguro natin na kung may mga project tayo gaya ng pumping station, ng uh, drainage, rehabilitation man o bago, eh, sinisiguro natin na maayos ito.
Sa kasalukuyan, nasa tatlumpung estero na ang nalilinis ng M M D A at target nilang makapaglinis ng limampung estero bago matapos ang taon. Ayon kay M M D A Chairman Artes, puspusan na ang kanilang paghahanda ngayong paparating ang undas. Kasama sa kanilang paghahanda ay ang pag-inspeksyon ng mga bus terminal at mga paliparan at makikipag-ugnayan na rin sila sa pamunuan ng N L E X at S L E X para gumawa ng traffic management plan. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Crystal Ramizares ng I B C thirteen para sa Alauna sa Balita.